Sa mga pangenot na bareta, babae gadan kan makuryente sa nabakal na depektibong radyo sa online shopping app. Saro gadan, tulo irido kan makuryente man sa Camarines Norte. Estudyante nadukayang gadan sa sarong beach resort sa Masbate City. Kasulo nagbungkara sa tindahan nin ukay-ukay sa Sorsogon. Asin, kaso nin Pertussis sa Bicol naglangkaw.
Kan sa barangay.
Kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Diyos maray na hapon, Huwebes, Hulyo 4, taong 2024. Uni nan mga baretang dapat nindong maaraman ngunyan na aldaw. Madadangog man an mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, babayi sa Virac, Catanduanes, gadan makalihis na makuryente huli kan binakal na depektibong radyo sa sarong online shopping app. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Dai na swinerte pang mabuhay ang sarong 48 anyos na babayi sa banwaan nin Virac, Catanduanes, makalihis na makuryente kan nakaaging Hunyo 26. Binisto an biktima na si Maria Jenny Quintal, 48 anyos, may agom asin residente kan Barangay Valencia, parehong banwaan. Sigun kay Police Senior Master Sergeant Jomel Morales, an investigator kan Virac Municipal Police Station, kaining Martes, kan mai-report pa sana sainda an insidente kan mismong esposo kan biktima. Basado sa impormasyon, June 25, 2024, kan maresibi kan biktima an inorder kaining transistor o portable radio sa Shopee. Alagad kan suminunod na aldaw, nagadan ini sa pagkakakuryente makalihis na isaksak an radyo.
Ano daw siya ning na alarma siya nung nadangog niya ning nagkulaw ning makusog yung agom niya, yung bagi na kulga ning ano na kulga ning grabe, tapos biglang natumba. Tapos pagkatumba is ang ano yung ginawa nung body nung agom niya is nakaharang doon sa pinto, kaya medyo na sakitan siya magbukas ng pinto.
Pigbalo pa man kuta daa kan esposo kan biktima na isalbar an saiyang misis, alagad maski ini an dikit pa sa buot na makuryente. Naidara pa man kuta sa Catanduanes Doctors Hospital ang biktima, alagad ipigdeklara ining dead on arrival na.
Yag try niya itulak yung agom niya and then nakamat siya ng kuryente. Kaya yun ang ano niya, ma'am, na kuryente yung agom niya, yun ang Naging findings niya na nakuryente. Kaya binaba niya diretso yung fuse and then pakababa niya yung fuse ninyong halong ninda, tinulak niya ning makusog yung pertahan. Doon na siya, yun na yung pakalaog niya doon sa kwarto kung saan na, ano yung agom niya, na kuryente.
Pigaadalan man kan otoridad kung magkakaigwa nin paninimbagan ng seller sa nangyaring insidente. Mientras tanto, may pagirumdum man ang hepe kan hepatura para maibitaran ang siring kaining insidente.
Siguro patanid na lang sa mga satuyang kaimano digdi sa Virac na ito pong pig-order ninda mga gadgets or mga gamit na lalo ito taman aram kung ano ang nature kaito. So siguro kaipuhan nindang i-scrutinize kung tama ang nabakal ninda o yung talagang lehitimo na nag-agi sa proseso ng quality control para masiguro po nato na safe na safe po ini.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Estudyanteng lalaki nadukayan sa kwarto sa sarong beach resort sa Masbate City. Otoridad piga-aram pa kung may nangyaring foul play sa insidente. Si Regine Bues sa bilog na detalye.
Sarong estudyanteng lalaki ang nadukayan na mayo ng buhay sa pig-check-inan kaining kwarto sa sarong beach resort sa Barangay Espinosa, Masbate City, alas 4 nin maagahon kaining Domingo. Binisto ang biktima na residente kan nasambit na syudad. Sigon sa Provincial Director kan Masbate Police Provincial Office na si Police Colonel Lian Vandivilde, nadiskubre ang bangkay kan estudyante kan mismong tagsadiri kan hotel na nagre-rekorida sa kada kwarto kan pagrugaring kaining establishmento. Tulos man ining nagreport sa kapulisan. Dugang pa kan direktor, may nakapurupot na paha sa liog kan biktima kan maabutan kan otoridad. Pig-iimbestigaran pa daan ninda kung may nangyaring foul play sa pagkagadan kan estudyante.
Ngayon po, nagkakaroon po ng masusing investigasyon ang ating mga kapulisan tungkol sa nangyaring ito. Sinagawa po ang pagkakaroon, kumbaga, ang postmortem examination at ang alam po namin, bukas pa po malalaman, no, magpapahayag ang doktor na nagkaroon ng examination para matukoy yung, kumbaga, ano yung kausa ng pagkamatay nitong victim.
Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Napabayaan na may sinding kandila sa altar, pigtutukdong kausa kan nagbungkaras na kasulo sa sarong tindahan nin ukay-ukay sa Bulan, Sorsogon. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Pig-iimbestigaran pa kan Bureau of Fire Protection Bulan an kausa kan nagbungkaras na kasulo sa sarong tindahan nin ukay-ukay sa Barangay Zone 6 Bulan, Sorsogon, pasado alas 9:13 nin banggi kan nakaaging Martes. Sigon kay Fire Officer 3 Gerald Tambong, ang Fire Arson Investigator kan Bulan BFP, tulos man nindang nirespondihan ang insidente matapos ining maipaabot sa inda kan MDRRMO Bulan. Alagad huli ta enterong light materials, marikas na luminakop ang kalayo. Pasado alas 9:28 nin banggi kan maideklara ninda ining fire out na uminabot sa primerong alarma.
Nung binuksan kasi yung roll up, ma'am, biglang pumasok yung oxygen paloob, biglang nagwan yung apoy, lumaki. Tapos mausok siya. Halos kasi ng ukay po nila doon, naka-hanger po, nakahang. Pag naka-vertically one po siya, pag na-one po yun sa ilalim po ng one nila, parang one siya, may gravity ba na pag inapoy mo sa baba, mas maawan po yung one niya, yung sunog niya, ay yung fire.
Nagluluwas sa inisyal na investigasyon na posibleng ang napabayaang kandila sa altar ang saro sa mga kausa kan insidente. Dai man madeterminar pa kung pira an winalat kaining danyos.
Sa pag-iwas po sa sunog, nagsisimula po sa ato na tao, kasi ang sunog, walang take two po siya. Pag ganun, pag nagwan po kayo ng mga, huwag niyong kalimutan. Basta yung pinagdidikitan po ng mga kandila nyo, yung walang katabing combustible materials po na kagaya ng mga unlight materials.
Mientras tanto, ini na ang ika-13 insidente nin kasulo na naikurit sa banwaan kan Bulan ngunya na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
58 anyos na paraoma arestado sa pigkondusir na search warrant operation kan otoridad. Mga bala, magazines asin badil na-recover man sa posisyon kan sospek. Si Regine Bues sa bilog na detalye.
Nakakulong na ngunyan sa Mandaon Municipal Police Station ang 54 anyos na parauma na nakuwaan nin bako lisensyadong badil asin bala sa pigkondusir na search warrant operation kan Mandaon Municipal Police Station asin Masbate First Provincial Mobile Force Company alas 5 nin aga kaining Sabado. Binisto ang suspect na si Tommy Pines, may agom asin residente kan Sitio Tabuk, Barangay Alas kan parehong banwaan. Na-recover sa operasyon ang sarong kalibre 45 pistola asin duwang magazines na kargado nin mga bala. Sigon kay Police Colonel Lian Van de Velde, ang Provincial Director kan Masbate Police Office, sarong concerned citizen ang nakapagtao sa inda nin tip na may pagsadiring illegal firearms ang suspect.
So, bale, syempre, nung binabaan siya ng search warrant, doon naman ang suspect na kung saan, immediately, dahil nakakuha, nagkaroon ng positibong operasyon itong mga kapulisan natin, So, immediately thereafter, syempre, naaresto po siya.
Dinakop an suspek sa kusog kan search warrant na pigbaba ni Honorable Mary Flor Tabique Lugarta, an presiding judge kan RTC Branch 44 sa Masbate City. Hunyo 25 kan puunan kan otoridad an pag-monitor sa suspek.
Dapat alam po natin na once ang baril ay hindi lisensyado, ito po ay already, kumbaga, mali po ang pagtatago ng isang tao na wala namang kaukulang lisensya ang mga baril. So, ang dapat natin gawin, eh, mag-coordinate tayo sa ating mga himpilan ng pulisya para voluntary na lang nating i-turn over ang ating mga iniingatang mga baril.
Kasong pagbalgar sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act an ipagsunod laban sa suspetsado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Saro gadan, tulo irido kan makuryente man sa Camarines Norte. Asin kaso nin Pertussis sa Bicol naglangkaw. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya nang propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming, maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig, 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tawo digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Saro gadan, tulo irido makalihis na makadukot sa kable nin kuryente an piglulunada na truck sa Santa Elena, Camarines Norte. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Saro ang gadan asin tulo ang irido kan masabit sa kable nin kuryente ang crane kan piglulunadan na truck sa Barangay Cabuluan, Santa Elena, Camarines Norte. Poco mas o menos alas 3 ning maagahon kasudma. Binisto ang nagadan na biktima na si alias Ricky, 35 anyos asin residente kan Barangay Pansol, Calauag, Quezon City. Mantang ang mga nairido binistong sinda alias Jeff, 27 anyos, alias Nico, 23 anyos, asin alias Tony kan Barangay Cabuluan, parehong banwaan. Sigun kay Police Staff Sergeant Ray Vincent Talento, ang investigador kang Santa Elena PNP, sarong utility vehicle ang pigtarabangan kan mga biktima na maibaba sa truck, huli ta madiklom sa lugar asin sinabayan pa ning pag-uuran. Pwede sir subot na dai nahiling kang driver kan truck ang kable kang kuryente na nauli sa disgrasya. Ipigdara pa man kuta sa ospital ang nagadan ng biktima, alagad dai na sunerte pang mabuhay. Padagos man na pig-oobserbaran sa Magsaysay Memorial Hospital sa Lopez, Quezon ang tulo kaning pag-iriba.
Yung karaniwang taas ng mga kawad ng kuryente, mataas naman. Kaso napakataas talaga kasi nung boom truck, nung crane nila, yung pang-akyat ba. O, kaya tumama dun sa, yung cable nung crane, tumama dun sa kawad ng kuryente. Mag-iingat po lagi, lalo ang panahon ngayon maulan. Laging pasiguro dahil may mga pamilya tayong uuwian, dapat safe lagi.
Sa datos kang Santa Elena Municipal Police Station, ini nang ikaduwang insidente ngunya na taon sa sendang banwaan na may binawian ning buhay huli sa pagkakakuryente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Bilang kan mga tinamaan kan helang na pertussis sa Bicol, nagpakol na sa 104. Si Camille Gonzalez sa bilog na detalye.
Ngani mairayo sa helang na pertussis an 8 anyos na makuapo ni Lola Lorna Murillo kan Legazpi City, pirmi niya ining pigpapainom nin bitamina. Apwera kaini, dai man daa sinda nagpaparuluwas, urog na ngunyan na nagtatagauran na, kun sain dakula nanggad an tsansa na magkaabo asin sipon. Maray na daa ang nag-iingat kesa an magbasol sa huri.
Iyo po, nagbitamina kami ali sa City Health. Pag wala na akong bitamina, minaduman ako sa City Health, nagkukuha na ako. Iyo man lang po. Nag-ano kami ki bitamina, tapos prutas, mga apple, mangga.
Takot man si Nanay Melanie Mohar na magkaigwa nin abo asin sipon an saiyang 4 asin 6 anyos na aki. Urog pa ta nabaritaan niya daang nagdadakol na an kaso kan pertussis sa Albay. Bilang pag-iingat, pirmi niya man daa pigpapainom nin bitamina an saiyang duwang aki.
Pagkuanon lang ninda, pagpainom ki tubig, tapos dai ninda pagparapaluwason, tapos pag may mga arog kaya na ilang, pagpaiwason na lang, dai na ninda pagparanihon. Iyo lang.
Basado sa datos, nagpakol na sa 104 an kaso nin pertussis sa Bicol. Sa Pertussis Bulletin Number 2024-001 10 na ipigpaluwas ngunyan na aldaw kan Department of Health Bicol Center for Health Development o DOH-CHD, poon Enero 1 sundo kan Hunyo 29. Naglobo na sa 72 ang bilang kan clinical case kan pertussis sa Bicol Region. Ini an mga pasyente na nakamati nin pag-abo sa laog na nin 2 semana na may whooping ng kasabay asin post-tussive vomiting o pagsusuka, makalihis ang sunod-sunod na pag-abo. 32 naman ang laboratory confirmed case o itong mga pasyente na nagpositibo sa PCR test huli sa acute cough illness. 41 kaini ang naitala sa probinsya nin Albay, 30 sa Camarines Sur, 27 sa Sorsogon, asin tulo sa Camarines Norte asin Masbate. Tulo ang binawian nin buhay, saro kaini ang gikan sa Camarines Sur, saro sa Masbate asin saro man sa Camarines Norte. Segun sa DOH Bicol, tulos na magpakonsulta sa pinakaharaning health center kung nakakamati na nin mga sintomas kan pertussis arog kan sipon, kalintura, urog na kun haros saro sundo 2 semana nang nag-aabo. Ang pertussis o whooping cough, sarong nakakaulakit na helang na nakakagadan urog na sa mga aki. Kabali pa sa mga senyales kan pertussis ang matinis asin ipit na paghangos makalihis ang pag-abo, asin pwede serman na makamati nin kadipisilan sa paghangos. Importante man daan na kumpletuhon ang tulong doses kan pentavalent vaccine o 5-in-1 vaccine na para sa diphtheria, pertussis, tetanus, influenza B asin hepatitis B. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Gonzales.
1.7 million na enrollees piglalaoman kan DepEd Bicol ngunyan na school year. Si Crised Bayonito sa bilog na detalye.
And at the end of the school year,
Piglalaoman kan Department of Education Bicol na mapakol sa 1,758,628 ang bilang kan mga estudyante na ma-enroll para sa school year 2024 to 2025 sa 4,467 na pampubliko asin pribadong eskwelahan sa Bicol. 950,765 ang piglalaoman na enrollees sa elementarya, 550,279 sa junior high school, asin 257,584 sa senior high school. Basado sa opisina kan DepEd Bicol, 1.46% o 25,000 na enrollees ang nilangkaw ngunyan na school year kumpara kan nakalihis na taon na 1,733,251.
In other words, dahil dito sa 8 weeks ay talagang pabukas naman ang ating mga hindi mga gurong bumasa. And the continuing reading, ang paghahanda ay talagang regular na itong ginagawa ng ating mga school heads, mga school officials, para ma-house nila kung ilang enrollees ang kaya nilang ma-accommodate for the school year.
Dugang pa kan direktor,
Build
17 na estudyante ang nakapag-enroll sa primerong aldaw kan enrollment na pinuunan kasuodma na madurar sundo sa Hulyo 26.
2024, ang bagong classroom na i-construct kasi hindi pa na ipatayo, 714, 714. For school year 2023, meron tayong 333, pero ang natapos pa lang po dito ay 52. On school year 2022, meron tayong 40, 40, pero ang natapos dito ay 26. So we are still awaiting for the construction of all these classrooms na ma-address yung ating pangangailangan.
Nakatalaan na puunan man ang Brigada Eskwela sa Hulyo 19. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Crised Bayunito.
Binigay.
Asin yan ang katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!